Hello po sa lahat. Magandang araw po. Ah, ako po ay anak po ni Manay Lamon po dito po sa Y T World. So, ah, I want to render a song for her ah, para po sa kanyang birthday. So, pasensya na po kayo aking mga ka-viewers kung medyo ah, ah, medyo um, sa paligid po natin ay maingay kasi marami po mga katabing mga rooms po. Kaya uh, awit po ako entitled Damdamin. Okay? So, I will sing now. Damdamin ay di mapigilan nang hindi ka mapag-awitan. Pusong nagmamahal sa iyo, ngayon ay dapat pakinggan mo. Batiin ka namin ng happy birthday at sana you're really happy. Ipagdiriwang mo sa buong mundo ang kaligayahan mong ito. Subalit huwag mong kalimutan ang Diyos sa iyong kaarawan. Kami ay kasama mo ngayon sa pagpuri sa Panginoon. Dapat mo siyang pasalamatan ang Diyos sa iyong kaarawan. Batiin ka namin ng happy birthday at sana you're really happy. Ipagdiriwang mo sa buong mundo ang kaligayahan Mong ito. Subalit huwag mong kalimutan ang Diyos sa iyong kaarawan. Ayan, once again, happy happy birthday to you, Nanay Manay Lamon. Okay mga viewers, pasensya na po kayo kung medyo hindi po talaga quality ang boses ko at medyo maingay po ang paligid natin. Kaya don't forget to support Manay Lamon always. God bless us all. Bye-bye.
Happy, happy birthday to my dear cousin. Happy, happy birthday, Cass. I wish you all the best. Good health palagi. At saka, always pray to God. Ano man ang gustuhin mo sa buhay, ask God palagi kasi para may blessing ka sa anumang bagay na darating at darating pa sa'yo. At saka, uh, good luck sa channels mo, channels channel mo. At saka, sana pagsisikat ka, wag mo kaming kalimutan. Kahit hindi man tayo ganun ka-close kasi hindi tayo lumaki ng sabay or magkalapit ng lugar. Ah, uh, mm, isipin mo na nandito lang ako. Nandito lang ako taga-advise kasi wala akong, wala akong kayamanang maibigay. <laughs> Joke. Basta, happy happy birthday and good luck sa mga mga desisyon mo sa buhay. At saka sana marami pang kaarawan na darating sa'yo. Happy, happy birthday. Sana magkita tayo ulit.
Happy birthday, Sim Sim. Happy birthday, Sim Sim. Happy birthday, happy day, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Thank you, Ate Wani. Ayan po yung regalo ni Ate Wani sa akin.